O, diba? Masarap. Lagyan natin ng, bakit konti lang ang ano? Ayan. Takpan muna natin. Kuluan muna natin ng ilang minuto. Tapos, lalagyan natin ng sardinas na malapad, kasing lapad ng ilong ko. At saka itlog. Masustansya tayo ngayon. Kain tayo ng masustansya. At saka, nagluto ako kahapon ng burgol. Hindi rice, burgol. Ayan. I-half cook lang natin. Kumukulo na siya. Lagay na natin ang sardinas. Sardinas na malapad. Kasing lapad ng aking ilong. Okay lang yan, masarap naman yun. Ang sardinas dito walang ano, tomato. Pero nilagyan ko na siya ng tomato ang luto ko. Diba? Dailin, thank you for visiting my live. O, diba? Kain tayo. Ay, wala pa pala. <laughs> Di pa pala luto. Pero pwede na to. Tapos, ilagay ko na yung amoy sardinas. Nag-ano ako ng ano. Ito ang aking pangontra sa apoy, ay sa amoy. O, diba? Nagsunog ako ng tinapay kasi amoy siya sardinas. Oh. <laughs> Pangontra sa amoy. Ganito dito sa ibang bansa. Diba? Pangontra sa amoy.
Uy, grabe ang ano. Lagyan na natin ng, thank you, Inday Lynn. Lagyan na natin ng itlog. Drop, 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 drop. Oh, di ba? Dati hindi ako kumakain ng itlog. Sorry, hindi ako kumakain dati ng, tawag dito, ampalaya kasi mapait. Pero kailangan ngayon, healthy food. Thank you, Inday Lynn, sa pagdalaw. Diba? Luto na. Tikman nga natin. Pwede na. Nagugutom na ako. Hindi siya mapait, guys. Kasi nilamas ko sa asin. Ah, sarap. Sarap ng aking ampalayang kulay. Pwede na. Initin ko na tong aking burgol. Less sugar. Ano siya? Yellow dahil may powder. Yung ano ba yun? Yung yellow na dilaw na turmeric. Dilaw na luya. Pwede na to. Magbabaon ako nito sa Linggo.